Ah, mga kaibigan, mga kapatid, nakikita niyo po ba?
Quick, quick. Quick, quick.
Kulang kami. Ah, five men lang kami, five men. Ayan o. Oh. One, two, three, bago ko. Four,
Subok.
Four nga lang dapat eh, four eh.
five.
Four lang eh. Four, four lang.
Ayan, kami po ay kumakain ng food trip.
Ver- version two na to.
<laughs> Ito, isa namin kasama, featuring, ano, Arvino, no, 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 oh, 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 oh. Uy, paagat nga, paagat.
Di boga. Yung
Kadiri oh, sisiw.
Favorite ko to eh.
Konti lang. Ito, pag nakaagat kita.
Hindi ah. Ano ako kinain mo buo.
Konti ko, kakalahati lang, konti lang talaga. Damot, damot nito. Makita, makikita to sa YouTube.
Party quick, quick.
Makikita to sa YouTube.
Nakita ba sa YouTube yan?
Oo. Oh.
Ito, ito, ito.
Ah!
Uy. Uy, bakery ko.
Ay, nako, nakakatakam.
Bakery ko. Akala ko ba?
Nakapiso.
Kanina, dinudot ko.
fifty
Dumating lang ako. Naggumanit ka na ng...
piso.
Nakakaya sa'yo eh.
Talaga, natitim ako ah.
Ayun, hindi ako nag-.
Natitim talaga ako.
Okay, rinig yung tawa mo. May rinig yung buong YouTube yan.
Last na lang talaga, promise.
Ah.
Oh, dalawa ulit ah.
Hmm. Wow. Sarap.
Ang ina mo, babe.
Sarap.
Ang ilan.
Um. Oh. Ano, joke mo na? Ha? Yeah, right. Wag ka na. Dito sa malapit. Oo, sarap po. Oh. Udot-dot nga. Ah, ah, ah. Phil.
Magsig.
Phil, naka two minutes na.
<laughs> Dalawang minuto pa lang. Lego Paul, magsigan ako.
Puloy, naagawan ako.
Yung tinusok ko yun, yung tinusok na Jobit eh.
Chill lang.
Baka simpleng bagay, Paul, inaagaw mo kagad.
Hindi na ako pa nanagaw.
Sakto, thirty. <laughs> Dalawang oras na to. Balon yun.
Ayan.
Dala, hindi ako magdodota.
Saw-saw.
Ang habol ko talaga kumain yun.
Yan.
Excuse me.
O, game, game, game. Post, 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 post.
Tulo na yung bag mo, Jelo.
Game, game.
Dali, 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 dali. Post, post.
Ikaw lang. Ikaw lang.
Salmi, salmi!
Ikaw lang naman eh, umasa ka. Nagpapatabi pa siya lang naman.
Ayan, busog na busog po ang walang yan. Dinura po. Ayun, nakikita niya. <laughs> Ayun, ang dudura. Oo, ayan, ang nagsusuka. Isa pa nga, isa pa nga sample. Oh.
<laughs> Ito, sumabit sa break.
Ya, kadiri. Mga kapatid, tingin niyo ba kung may tinga ako? <laughs> Ah, di ba?
Ganyan.
Ah, di ba? Ah, shut up. <laughs> Mga kapatid, may tatanong ako sa inyo. Ano mas magandang cellphone? Cellphone ko o cellphone niya?
Ito no.
Putik, nawawala cellphone ko. Ay, <laughs> ito gawin pala!
Ito, ito mo, gamit mo, kinakapa mo.
Halika, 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 dito tayo sa lamin ng truck.
Ito pinakamagandang selo.
Ano maganda, yung mapin, ng kumukuha ko ito. Hindi, ang hirap eh, di makita Samsung po yan mga kapatid.
To, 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 to. Samsung, ito, Motorola.
Walang kwenta, walang kwenta, walang kwenta.
To, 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 Motorola.
Tara, tara, tara.
Kita natin si ate.
Mga kaibigan, mga kapatid, kami po ay patungo na sa computer shop.
Patungo na tayo sa suso.
<laughs> Yung ngayon, buong YouTube marinig ito, buong mundo marinig ka.
Itong daanan papunta kila ate, kuya.
Papunt papuntang suso.
<laughs> Mga kapatid, magaganap na po Expedition two.
Saan pa tayo po?
Pupunta po kami sa <laughs> Putik.
Papunt suso. Ay,
Oh, wag na maririnig buong, buong mundo.
Hindi ka tubig.
Teka, mga kapatid, post lang.